Isipin mo ito, kanegosyo. Isang tipikal na araw sa iyong sari-sari store. Maaga kang gumigising, nag-aayos ng paninda, binibilang kung ilang sachet ng kape ang natira, ilang lata ng sardinas ang nasa estante, at ilang pakete pa ng instant noodles ang pwedeng ibenta. Sa dami ng ginagawa, sa dami ng transaksyon, hindi mo namamalayan may mga bagay kang nalilimutan. Isang suki mo, pumasok at nagtanong, "Nay, wala na po bang pansit canton?" Napakamot ka ng ulo. Wala na nga pala. Hindi mo na monitor na paubos na ito. Sayang, sana'y may benta ka pa sana pero napabayaan. Ngayon, isipin mong may isang app kang kasama sa negosyo. Tahimik lang siya pero matalino. Kapag nauubos na ang pansit canton sa inventory mo, bigla kang aalertuhan. "Hey! Nauubos na ang pansit canton mo. Gusto mo bang mag-restock?" Para kang may sariling katulong, maasahan, hindi napapagod, at laging handang magpaalala. Ganyan gumagana ang A I o Artificial Intelligence. Hindi siya robot na nakakatakot sa pelikula. Hindi rin siya papalit sa tao. Siya ay katuwang. Isang matalinong assistant na tahimik, pero laging handa kang tulungan. Pero ano nga ba talaga ang A I? Sa pinakasimple at malinaw na paliwanag, ang A I ay talino ng tao na inililipat sa computer o makina. Hinahango nito ang paraan ng pag-iisip, pagdedesisyon, at pagkatuto ng tao at nilalagay sa sistema ng teknolohiya. Hindi mo kailangan isipin na ito ay mga robot na may sariling isip o mga karakter sa science fiction. Ang A I ay mga program, app o system na natututo mula sa mga datos o impormasyon. Kaya nitong mag-obserba, matuto mula sa nakaraan, at magbigay ng praktikal na mungkahi para sa iyo. Isipin ang A I bilang isang kombinasyon ng kaalaman, karunungan at kilos na nagmumula sa data. Hindi lang ito basta computer na sumusunod sa utos. Natututo ito, nag-a-adjust, at nagbibigay ng mas matalinong payo habang tumatagal. Parang isang bata na laging nakamasid at natututo sa paligid. Kapag napansin niyang tuwing Sabado, paborito ng pamilya ang sinigang, alam na niyang ito ang dapat ihanda. Ganon din ang A I. Kapag nakita nitong tuwing weekend, mas maraming bumibili ng soft drinks, iisipin nitong dapat dagdagan ang stock tuwing darating ang Sabado at Linggo. Paano nga ba gumagana ang A I? May tatlong simpleng hakbang. Una, data collection. Kinokolekta ng A I ang impormasyon mula sa iyong negosyo. Ano ang madalas mong ibenta? Anong araw o oras ka malakas? At sino ang mga suki mo? Pangalawa, pattern detection. Napapansin ng A I ang mga paulit-ulit na ugali ng iyong mga customer. Halimbawa, tuwing ika fifteen ng buwan, dumadami ang benta mo ng diapers. Pangatlo, decision or suggestion. Gamit ang mga pattern na nakita, magbibigay ng mungkahi ang A I. "Uy, malakas ang kape tuwing Friday. Dagdagan mo ang stock."
O kaya naman, maghanda ng diaper stocks bago mag fifteen. Wa! Halimbawa, gumagamit ka ng P O S app na may A I. Napansin ng system na tuwing kalagitnaan ng buwan, mas malakas ang benta ng diaper. Sa susunod na buwan, mag-aalerto ang app mo. Maghanda ng diaper stocks bago mag fifteen. Hindi na kailangan ng hula-hula o tsamba. Ang decision mo ay batay sa datos at tunay na galaw ng negosyo mo. Tingnan natin ang isang tunay na halimbawa. Si Aling Baby ng karinderya. Noong mano-mano pa ang benta niya, hindi niya masabi kung anong araw o anong ulam ang malakas. Isang araw, sinubukan niyang gumamit ng A I P O S app. Napansin ng system, malakas ka tuwing Biyernes sa pritong tilapia. Ngayon, tuwing Biyernes, doble na ang kanyang nilulutong tilapia. Ang resulta, lumaki ang kita niya ng tatlumpung porsyento sa loob ng isang buwan. Mas kilala ng A I ang pattern ng negosyo mo kaysa sa sarili mong memorya. Bakit nga ba mahalaga ang A I sa negosyo? Una, makatipid ka sa oras. Hindi mo na kailangan mag-compute ng mano-mano araw-araw. Hindi mo na kailangan maglista ng bawat galaw ng paninda. Sa tulong ng A I, automated na ang monitoring ng benta, stocks, at income mo, moda. Pangalawa, makatipid ka sa gastos. Hindi mo kailangan kumuha agad ng assistant. Maraming A I tools ang libre o abot kaya, kaya't hindi na mabigat sa bulsa ang magkaroon ng katuwang sa negosyo. Pangatlo, mas matalinong desisyon. Hindi na basta hula o tsamba. May data kang basehan. Alam mo kung kailan ka malakas, ano ang madalas hanapin ng customer, at kailan ka dapat mag-restock. Wala kang dapat ikabahala kung hindi ka techie. Kung kaya mong gumamit ng Facebook, siguradong kaya mo ring gamitin ang mga A I tools tulad ng ChatGPT, Canva A I, o simpleng P O S app na may A I. Hindi mo kailangan ng malalim na kaalaman sa computer. Ang mahalaga, bukas ang isip mo sa pagbabago at handa kang matuto ng mga bagong paraan. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo, anong parte ng negosyo ko ang pwedeng tumakbo kahit wala ako? Basta may matalinong assistant na A I, isulat mo ngayon ang tatlong pinaka nakakapagod mong gawain. Halimbawa, pagtatala ng sales, pagsagot sa inquiry ng customer, at pag-check ng stocks. Pagkatapos, mag-research ng isang A I tool na pwedeng makatulong dito. Halimbawa, Canva A I para sa paggawa ng posters at social media posts. ManyChat para sa automatic na pagsagot sa messenger ng negosyo mo. Bookkeepy o QuickBooks para sa accounting. Notion A I para sa task management. Narito ang ilan pang tools na pwedeng mong subukan.
Una, Canva A I. Gamit ito, madali kang makakagawa ng poster, social media post, o video para sa negosyo mo. Pangalawa, ChatGPT. Kung kailangan mo ng tulong sa paggawa ng caption, email or script, mabilis kang matutulungan. Pangatlo, P O S Systems with A I, gaya ng Loyverse o Bookkeepy, para mas madali at mas matalino ang monitoring ng benta at inventaryo. At pang-apat, ManyChat para sa automatic na pagsagot sa messenger inquiries ng customers mo. Huwag mong isipin na ang A I ay para lang sa malalaking negosyo o magagaling sa teknolohiya. Lahat tayo, kahit maliit na tindahan, karinderya o home-based business, ay pwedeng makinabang dito. Hindi ito tungkol sa pagiging techie. Ito ay tungkol sa pagiging handa sa pagbabago. Ang A I ay hindi papalit sa'yo. Pero kung hindi mo ito gagamitin, baka mapalitan ka ng negosyanteng marunong gumamit nito. Ako si Pocholo de Leon Gonzales, ang inyong A I Voice Master, nagsasabing, kung may A I ka, may asenso ka. Maging bukas sa teknolohiya. Yakapin ang pagbabago. Gamitin ang A I bilang katuwang, hindi kalaban. Sa tulong ng A I, mas magiging madali, mas magaan, at mas matagumpay ang negosyo mo. Tandaan, sa bawat pag-unlad ng teknolohiya, may bagong oportunidad para sa'yo. Huwag mong palampasin. Simulan mo na ngayon.